So, ito po mga ka-GM, bali natapos na po natin, no? Ayan, uh, makinis na siya. Itong isa, uh, makinis na makinis yung isa. Kasi nga, itong isa naman, uh, malalim yung tama ng ano niya. nagmetal metal to metal kasi dito sa kabila. Kaya, ayan, hindi na natin masyadong uh, tinanggal. Kasi nga, malalim masyado. Kaya, ang ano niyan, uh, ayaw kasi bumili ng bagong uh, brake drum yung ating customer. Nagtitipid din siya mga ka-GM, kaya yan po ang ating ginawa kasi pagka uh, rinisurface pa natin yung pinakalalim na yan masyadong malayo na yung adjustment ng brake uh, shoe natin kaya tama lang yung ating uh, inano hanggang dun lang sa tamang kanya sukat para itong bago pagkabit natin ng bago uh, ayos pa rin yung ano niya mga kabiyan. yung uh, kapit dun sa ating dito sa ating preno no yan. kasi nga uh, bali ayaw nang bumili yung ating customer ng bago na uh, brake drum. Pero okay pa okay na 'to mga GM kasi makinis naman na siya. Wala na siyang uh, pinaka ano diyan, ribaba o uh, tama. Yan, uh, yun yung isa dun sa kabila So, ang gagawin natin dito kakabit na lang po natin ngayon. At uh, kung bago ka lang sa aking channel, no, uh, paki-subscribe na po at uh, paki-pindot yung notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video pang-yaflood. Ah, uh, so ayan uh, yung ganun yung ginawa natin para wala siyang ingay at walang vibration yung ating uh, na uh, surface na itong brake drum no dito sa likod so ayan po uh, maraming maraming salamat po sa patuloy na support at panood na aking mga videos GM Autotech